May dahilan kung bakit kami nagtagpo ni Baguio sa isang banda. Madaming kalye para sa lahat, pero hindi lahat ay dapat daanan mo. Kaya pwede namang lumiko sa ibang kalye kung saan lahat ay nararapat na sa'yo. Lahat aalis sa lugar na ito. May babalik din, pero sandali lang. Pero pag napama- napamahal ka na, pwede bang manatili ka na lang? Pero talaga bang tadhanang mapadpad ako dito sa Baguio? Sa parteng hinahanap ko ang sarili ko. Malamig na nga malungkot ka pa. Sa lugar na ito nakita ko ang kakaibang mukha ng mga emosyon. Sa bawat kalye may isang sawi. Kahit gaano kahirap ay tinatahak niya. At pinipilit niyang nilalabanan ang kalungkutan sa gabing ito. Tanggap ko na katapusan nito. Hindi sisilip ang araw sa gitna ng tagulan. At paano mabubuo ang bahaghari kung wala ang mga ulan? Kaya umulan ka para sa akin. Para ramdam ko naman kung gaano kasakit na iniwan mo na ako.
Sa'yo. Ibinubunyakan ang iyong matang sumisigaw ng pagsinta. Ba't di papatulan ang pagsuyong na kulang? Tayo umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo.